Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ngayon, isi-share ko lang po itong napakabilis lang po na fried garlic na medyo naiba naman, o diba? So, ito meron tayo ditong ano na, chopped garlic. Ayan, so dinamihan ko na talaga. Tapos, meron na gagamitan ko nito. Ayan, imbis na laklakin nyo, gamitin nyo muna sa pagluluto. <laughs> Tapos, sesame oil. Kailangan natin ng maraming maraming sesame oil. At saka, asin. Ayan, so, procedure po tayo. Okay, ngayon lalagyan ko po ng asin. Para po may lasa din yung ating fried garlic. Tapos, pagka meron na tayong ganitong nakatambak, kasi uh, kaya marami po yung prepare ko, kasi kakailanganin ko siya ngayong darating na ano, uh, kapamilya dinner namin. Pamilya dinner ngayong darating na December twenty-four. Yan, so nalagyan na ng asin. Ngayon, ito naman. Oh, so hindi mo na siya, hirap siyang buksan. So ito na lang muna si sesame oil. Yan po. Marami talaga. As in, super dami. So, ayan, bago yung ating sesame oil, ano. So, ayan, halos nangalahati po. Ayan siya. Lalasingin natin yung <laughs> bawang natin. Lalang, walay. Ayan, lalagyan din natin ng napakarami nito. Okay. Tapos, si Marky yan. Tapos, mekos-mekos lang natin. Lagyan ko din pala to ng, ano, konting oil na ganito. Ayan. Okay. Tapos ngayon, painit na ako ng kawali. Lulutuin ko na. Mas mabango po kasi itong ganitong pritong bawang kaysa po dun sa yung piniprito lang sa mantika, yung normal lang. Yan naman po kung gusto nyo lang naman i-try. Yan tayo. Tapos, uh, medyo ano lang, <clears throat> kahit naman di pa masyadong mainit yung kawali natin, pwede na yung ilagay. Diba? So, sa recipe ko kasi, sa menu ko ngayong darating na twenty-fourth of December, marami talaga akong paggagamitan nito, kaya niready ko na. Yan.
Ang bango-bango po. <laughs> Yan po, hindi pa po talaga siya fried. Pero magtatabi ako kasi para sa recipe ko na crab. Lalagyan ko pa kasi ito ng ano, yung crushed black pepper. So, yan. Para ready na siya. So, yan po. Malapit na po siyang ma-ready. Siguraduhin lang natin na hindi siya sunog. Kasi, alam naman natin, no? Papait yung bawang. Yan po siya. So, yun lang talaga. Kailangan constant, ano lang talaga. Tawagan ni ukay-ukay ba? Sige, ukay yun. Sa Bisaya pa. So, pagka ganito na, pwede na yan. Kasi, uh, syempre, matagal pa bago lumamig yung mantika. Tuloy-tuloy yung pagkaluto niya. Kaya, para hindi siya masunog, tansya-tansyahan talaga. Ayan, mga lovely people. Hanguin ko na. Yan po. Ang ganda na ng kulay niya. Palalamigin ko lang. Tapos ililipat ko na ito sa container. No, diba? Kita niyo yung ano niya, <clears throat> kulay niya. Mas nag golden brown pa siya. Yan po. So ngayon, lalagay ko siya dito. So pretty. Diba? Hello mga lovely people. So, may tikiman time din naman kahit fried garlic lang, diba? So, ito kanina nabili ko dito sa karinderya ni John, yung, yung kapitbahay namin. So, ngayon, i-mix-mix ko lang. No, diba? So, dami pong nagagawa nitong ating fried garlic. Siyempre, alam nyo na yung mga pagkain nilalagyan, tinatoppings ng fried garlic, palabok, ganun. O di kaya kapag nag-adobo kayo, pwede nyo garnish-garnish. Tapos, siyempre, magpo-post ako ng mga recipe kung saan pwede nyo gamitin. Ayan. So, kain po tayo!
Mm, bango. Mm. Sarap po. Kasi nga, di ba, may timpla na yung <clears throat> bawang natin. <laughs> Bulunan pa. Ay. Tapos, di ba? Ganyan. Kahit na lamig na kanin, tapos gusto niyo lang yung mabilisan na parang may sinangag feeling, may sinangag vibes. So, ganito lang. Mm-hmm. Mm. Mm. Winner. So, paano po? Hmm. Tapusin ko lang to. Again, thank you po sa inyo mga nanonood dyan. Thank you po sa ating mga new friends, followers, and subscribers. And, uh, yun, lagi ko sinasabi, kung may tanong kayo, sulat nyo lang dyan sa ating comment section. Kung meron kayong suggestion, sulat nyo pa sa ating comment section. And, paano po? Ah, uh, malapit na talaga ang Pasko, tapos New Year, so Merry Merry Christmas po mga lovely people. Keep safe, God bless, enjoy cooking. Enjoy nyo po yung mga family reunion ninyo. Huwag po kayo mag-away-away, magbati-bati kayong lahat, okay? Mama, God bless. Ciao, ciao. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mwah.